Po ba ay naka-FI na motor? Eto, share ko lamang sa iyo. Once na yung motor mo ay ayaw umandar at tingnan mo itong tatlo na to. Unang-una po dyan, syempre yung kuryente. Pangalawa po is yung compression. At yung pang-last po natin ay yung fuel. At kadalasan po nagkakaroon ng problema tong ating FI na motor ay sa fuel. Pag sa fuel po ang problema nyo, ang kauna-una po natin ginagawa is tinitignan po natin yung pinagmumulan ng gasolina. At yung pinagmumulan po ng gasolina ay itong ating tangke. At sa mga naka-FI po dyan, yung ating pong tangke ay meron po yung fuel pumps. Yung fuel pumps po na yan, yung nagbibigay po ng fuel dito sa ating injector. Pag nagka-problema po yung ating fuel pump ay hindi po yan nakakapag-build up ng pressure. At siya naman pong hindi makakapunta yung fuel dito sa injector. So wala po, hindi po aandar tong ating motor. Kaya yan po yung una natin titignan pag may problema po tayo sa fuel. Ito, at hindi na po ito kailangan pang dalhin pa sa mga motorcycle shop dahil dito pa lang po sa bahay natin ay kayang-kaya na po natin malaman kung nakakapag-build up ng pressure itong ating fuel pump. So ito po yung ating motor, sigurado po to, meron po itong pressure dahil brand new po to. At dito po ay malalaman natin kung gaano kataas yung pressure na nakikreate ng ating fuel pump pag brand new condition tong ating motor. So hindi na po natin kailangan pa ng mga sophisticated na mga mamahaling gamit dahil dito pa lang po sa bahay natin ay makakapag-provide tayo niyan. Ang kailangan lang po natin ay ito. So hose lamang po to ng fuel o fuel hose. And then ito po ay pressure gauge at yung range niya po ay PSI at meron po siyang 160 PSI na range. So ito, maghanap-hanap na po kayo sa bahay nyo. Baka po meron ito or either naman ay manghiram po kayo. Ayan o, yan lang po yung ating gagamitin. Hindi na po kailangan ng mga mamahalin o mamili pa ng mga sophisticated na equipment or tools. Then, ang sunod nyo pong gawin ay hanapin nyo na po yung labasan ng fuel nitong inyong fuel pump. At kalimitan po yan ay nasa ilalim na tulad nito. At ito po yung ating labasan ng fuel. So hugutin lang po natin itong kulay blue at mahuhugot na po natin to ating fuel hose. At tatambad sa atin itong pinaka male na saksakan nitong ating fuel hose. At ang gagawin po natin dyan, syempre yung pinaka-end po nitong ating fuel gauge na gagamitin ay isasaksak po natin dito sa pinaka dulo niya. Ayan o, ganun lang mga pare ko. Very simple. Ayan o, saksak lang muna natin ganun. Medyo masikip lang po yung saksak natin para po siguradong walang tagas itong ating fuel dahil mataas po yung pressure na makikreate ng ating fuel pump. Then, i-switch on nyo na po yung inyong susian. Di po ba, pag sinuswitch on nyo po yung susian, ay nakakarinig po kayo ng zzz sounds. So, ibig sabihin po yun ay umaandar na po yung ating fuel. At sigurado pong papalo itong ating fuel gauge dahil po sa pressure ng fuel pump. At ito na po, in 3, 2, 1.
Ayan natin nyo, pumalo na po ang ating fuel gauge dahil narinig nyo po na umandar na po itong ating fuel pumps, at yung na-create po ng pressure nitong ating fuel pumps is 40 PSI. So yan po yung ating range mga pare ko, 40 PSI. Tandaan po natin, reference po natin yan bago po itong ating fuel pump. Kaya yan po yung nare-reach niyang mataas. Then habang tumatagal po to, nadidegrade na po yan, kumbaga bumababa po yung pressure. At hanggang sa 20 po is hindi niya na po kayang patakbuhin itong ating motor. So dapat 20 po yan pataas. So ayan mga pare ko, alam na po natin yung pressure po na nakikreate nitong ating fuel pumps ay nasa 40 PSI at hindi po maganda na bumaba pa rito dahil hindi na po nasusupply na maganda itong ating injector. So di ba, napakadali lang po mga pare ko, sa bahay pa lang malalaman natin kung may problema na po itong ating fuel pumps. Pag may problema to ay kahit sa bahay po natin ay kayang-kaya rin po natin itong palitan. So hantayin na lang po natin sa ating next video tungkol po sa pagpapalit ng fuel pumps nitong ating motor na FI. Lagi po kayo susubaybay sa channel natin mga pare ko dahil dito walang bola-bola at especially po walang gastos dahil hindi ko po kayo lulukuhin.